Hello mga mamis! Another day, another mini vlogs! Medyo tanghali na ako nagising sa mga oras na to. Paano ba naman, 2:00 na kami ng madaling araw nakarating dito sa probinsya nila Daddy Boo. At eto nga pala ang makikitang tanawin sa labas ng bahay nila Daddy Boo. Nakakagaan talaga ng pakiramdam pag ganito ang bubungad sa'yo paggising mo sa umaga. Yung tipong mapapasabi ka na lang sa sarili mo na ang sarap-sarap tumira sa probinsya. Plano din namin yan ni Daddy Boo na balang araw dito rin kami titira sa probinsya nila. At sa ngayon, i-enjoyin muna namin yung ilang araw namin bakasyon dito sa kanilang probinsya. Maikwento ko lang sa inyo mga mamis na halos isang taon mahigit din ako ditong nag-stay. Dahil nung pagkapanganak ko kay RM, iniuwi na kami dito ni Daddy Boo. At para may mag-alalay sa akin sa pag-aalaga kay RM habang lumalaki siya. Dahil as a first time mom, wala po akong karanasan kung paano mag-alaga ng bagong panganak na baby. Yun nga lang, nung nakaisang taon mahigit na si RM, kailangan ko na siyang iwan dahil kailangan ko nang magtrabaho. At oo, masakit, mahirap para sa aking isang ina na iwanan siya. At syempre, kahit sino man sa ating magulang na, napakabigat para sa pakiramdam natin ang iwanan sila. At yun nga, kailangan natin gawin yun para maibigay natin sa kanila yung mga kailangan nila sa pang-araw-araw. At eto na nga, nung pagkagising namin ng umaga, tinulungan ko na si mother-in-law na magwalis-walis dito sa ilalim ng puno ng mangga na pagtatambayan namin mamaya kapag sobrang mainit na or tirik na yung araw. Nagkabit na rin pala ng duyan dyan si Daddy Boo kanina. Naaalala ko pa noon, nung bago mag-pandemic, umuwi kami dito sa kanila. At dito rin kami nagtatambay sa ilalim ng puno na ito kapag medyo mainit na ang sikat ng araw. At may inilagay nga na papag dito dati at para paghigaan din ng mga gustong tumambay dito sa ilalim ng puno ng mangga. Pero mamaya ibabalik ulit dito yung papag na nilagay dati dito. At tignan nyo naman po, napaka-presko ng paligid dahil sa napakaraming puno. Ayan na nga, naging malinis na ang paligid. After namin, mawalisan ni Mama. Ang tagal na ba naman ulit na walang tumatambay dito sa ilalim ng puno ng manggang ito. Tingnan nyo naman yung dalawang bata, enjoy na enjoy sa kanilang pagduduyan. At eto nga, ife-flex ko sa inyo yung pagmumukha ko, charis. Ito nga palang dalawang bata na to na nagduduyan. Yung isa dyan ay yung anak ko na si RM at yung isa naman ay yung pinsan ng asawa ko. At nung nagsawa na nga yung dalawang bata sa pagduduyan, ako naman ang pumalit sa kanila. At eto nga pala, yung mga nawalis naming tuyong dahon ni Mama, sinigaan niya na. At ayan nga, super lakas at kapal ng usok ng mga dahon na sinigaan niya.
At ang sabi ko nga kay Mama ay mangunguha ako ng talbos ng kamote. At diyan nga sa parte na yan ay walang masyadong dahon ng kamote. Kaya ang sabi ni Mama, lumipat kami dun sa may kabila. At nung paglipat namin dito sa kabilang parte ay mas maraming dahon ng kamote. At sabi nga ni Mama dyan, siya na lang daw ang kukuha ng mga dahon ng kamote. At videohan ko na lang daw siya. O diba, napaka-supportive ng aking mother-in-law. At syempre, paulit-ulit kong sasabihin na napakaswerte ko at nagkaroon ako ng isang mother-in-law na katulad niya. At nung pagkatapos nga namin kumain ng tanghalian, naligo na rin ako. At dahil nga napakabanas sa pakiramdam dahil summer at tirik na tirik yung araw, kaya nagdesisyon na ako na maligo na talaga ako. At nung pagkaligo ko nga, dyan na ako nagtambay sa tapat ng bahay dahil may duyan din naman. At kahit papaano, medyo mahangin din naman dyan sa may terrace. Hanggang dito na lang po muna yung video natin, mga mami. See you on my next vlog. Salamat po sa panonood.